Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, dito naman tayo sa part two. Part two <laughs> ng aking mga alaga. Ang mga kambing.
Guys, sana mag-comment kayo.
Oh, guys, comment daw kayo, sabi ng aking kasamang bata. Hindi ko na siya papakita kasi labas ang malaking katawan.
Kaya,
<laughs> Tinanggal niya ang kanyang t-shirt. Ayan. Ngayon po kami ay nagpapainom ng aming mga alagang kambing. Ayan. Mahalagang mapainom sila ngayon kasi ay mainit. Mainit ang panahon.
go na ulan.
Ayan. Mabuti na lamang mga kabukid at meron akong mga kasamang batang masisipag. Kahit makukulit. <laughs> Ngiti-ngiti, oh. Ayan. Kasi sila yung katulong ko dito sa aking mga alaga. Kasi nga ang aking kamay ay injured.
Eh, bawal dun, hindi kaya ni Sino.
Hindi kasama? Ay, hindi kaya. Sige, go. Kaso baka lumagpas. Ay. <laughs> Papauwiin mo na. Oh, siya. <laughs> Papauwiin niya na ang mga kambing. <laughs> <laughs> Ayan mga kabukid, ang aking kasama. Napakasipag po talaga ng batang ito. Yan po mga kasama ko yan, hindi ko po anak yan. Kasi dati-dati nung ako na dito sa Ilaya, nung wala pang mga bahay-bahay dito, ako lang talagang mag-isa doon. Meron namang iba, mga lalaki, mga doon, taga ron sa mga, ah, sa bakahan doon. Meron kasi doon, ah, sa Mabako yung gatasan. Puro, ano, puro baka na kinukuha na ng gatas. Ayun, yun yung kanilang trabaho doon. Tapos nakaka-, nakikita-kita ko din lang sila padaan-daan, ganyan. Meron naman dito sa kabilang side, pero hindi naman kami ano nun. Walang babae talagang tambay doon sa, sa bukid na yon kung hindi ako. Ayan, ang kagandahan niya, nung kabilihan dito ng lupa, ayun, may, nalumi, may mga lumipat doon, may mga, mayroon nang nakatira na may mga babae na. Meron na akong mga nakakasama doon sa Ilaya, hindi na ako mag-isa doon. Kaya ayan, laking tuwa ko kasi katulad nitong batang to, hindi naman kami magkakilala niyan. Tapos tinambay-tambayan niya lang ako dun sa, dun sa aming koral. Kinausap-kausap kasi nainip daw siya kasi malayo nga ito eh. Oh. Sige, painumin muna yung gustong uminom. Hayain muna uminom. Hayaan mo muna uminom yan, nauuhaw, kawawa naman. <laughs> Ayun. Kaka, at nakakatuwa talaga kasi talagang tinutulungan nila ako na maano yung mga kambing. Ayun! Hayaan mo muna uminom. Hayaan niyo muna. Dito ka lang muna. Ayan. Bantayan mo lang para hindi lumagpas. Kasi na, nauhaw sila.
Vlog! Vlog!
Oh. Ayan. <laughs> Salamat sa aking mga kasama at hindi ako nahihirapan.
Sana mag-comment kayo.
Oh, guys, comment daw kayo.
Marami sana comment.
Opo.
Followers.
At saka pa-subscribe po ng aming YouTube channel para naman kami ay lumago ang aming channel. <laughs> Oh, tapos nang magsiinuman.
Oo.
Okay, pwede na tayong umuwi. Sa yun lamang mga kabukid, marami pong salamat sa inyong panonood.
Te, dito yung ano mo. Ikaw na lang mag-vlog. Akin na to.
Salamat po sa pag-subscribe.
Mag-vlog ka na. Ako na dito.
<laughs> Ayan, iba-vlog ko daw ang pag-uwi.
Ituloy mo.
<laughs> Okay, mabait tong batang to eh. Gusto niya mag-vlog ako. Pag daw ako'y kumita dito sa vlog, meron siyang komisyon.
Balik mo. Balik mo.
<laughs> Ayun.
Tanongin mo ko. Gago ka.
Oh, yun lamang mga kabukid. Bye-bye po. Salamat.